Ukol sa pagkakabuo ng aral na si Kristo ay Diyos. Ang aklat na pinamagatang Systematic Theology ni Louis Berkhof sa pahina 305 ay sinasabi ang ganito. Ang kauna-unahang panahong nalalaman na si Jesus ay Dinyos ay pagkatapos ng panahon ng mga manunulat ng Bagong Tipan, na ito ay makikita sa mga sulat ni Ignacio sa pasimula ng ikalawang siglo. Sa isang aklat na pinamagatan namang A History of God, The 4,000-Year Quest of Judaism, Christianity and Islam, ay ganito ang sinasabi. Pagkamatay niya ni Jesus, ipinasya ng kanyang mga tagasunod na si Jesus ay naging Diyos. Hindi ito agad-agad na nangyari. Gaya ng makikita natin, ang doktrina na si Jesus ay naging Diyos na nagkatawang tao ay hindi na kumpleto kundi noon lamang ika-4 na siglo. Ang pagkakabuo ng paniniwalang Kristiyano, Katoliko, sa pagkakatawang tao ni Kristo ay isang unti-unti, masalimuot na proseso. Si Jesus mismo ay tiyak na hindi inangking siya'y Diyos. Hindi kailanman tinawag ni Apostol Pablo si Jesus na Diyos. Tinawag niya siyang anak ng Diyos. Sa kahulugang Hudyo nito, tiyak na hindi siya naniwalang si Jesus ay pagkakatawang tao ng mismong Diyos. Tinaglay lamang niya ang mga kapangyarihan at espiritu ng Diyos na naghayag ng gawain ng Diyos sa lupa at hindi dapat iugnay sa di maabot na banal na esensya. Ang aklat naman na pinamagatang Discourses on the Apostles' Creed, isinulat ng isang paring Katoliko na si Clement H. Crack sa pahina 206 ay mababasa ang ganito. Kaya halimbawa, noon lamang 325 taon ng Panginoon sa Konsilyo ng Nisea, nang ipaliwanag ng Iglesia Katolika sa atin na isang alituntunin ng pananampalataya na si Jesus ay tunay na Diyos.
Mga kaibigan, ayon po sa Aklat Katoliko, ang kauna-unahang panahon na nalalaman na ang ating Panginoong Hesukristo ay Dinyos ay sa pasimula na po ng ikalawang siglo or second century. Sa makatuwid, pansinin po ninyo mga kababayan na ang bagong tipan po ay naisulat na sa panahong yan. Sino po ang unang nagturo nito ayon po sa nasabing aklat? Isang nagngangalang Ignacio, isang obispo sa Iglesia Katolika Romana, hindi po isang apostol.
Ayon po sa tradisyon ng Iglesia Katolika, anong panahon ginawa ni Ignacio ang kanyang mga sulat na doon ay kinilala niyang Diyos ang ating Panginoong Hesukristo? Pansinin po ninyo mga kaibigan, sa panahong yan po ay matagal nang patay ang mga apostol. Natanggap po ba agad ng karamihan ang ipinasok na aral ni Ignacio ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos? Ayon po sa aklat na kanina po ay pinakita namin sa inyo, hindi po agad. Hindi po agad pinaniwalaan ang aral ng ating Panginoong Hesus ay Diyos. Ito raw po ay unti-unti at masalimuot na proseso bago po ito nabuo. Kaya kailan lamang daw po naging pinal ang aral ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos na nasa anyong tao. Noon lamang daw pong ika-4 na siglo or 4th century. Mga giliw po naming mga taga-subaybay, patay na po noon ang mga apostol at matagal na pong natapos isulat ang bagong tipan ng Biblia. Kailan naman daw po naging alituntunin ng pananampalataya ng Iglesia Katolika Romana at sino ang bumuo ng aral ng ating Panginoong Hesukristo ay tunay na Diyos? Ang kanilang konsilyo, ang konsilyo ng Iglesia Katolika Romana, kung tawagin po nila yan ay Konsilyo ng Nicea, na nagpulong noong 325 AD. Sakop po ito ng ika-4 na siglo o 4th century. Mga kaibigan, meron po kaming gustong ipapansin sa inyo. Wala pong kinalaman ng Biblia sa aral na itinataguyod ng Iglesia Katolika Romana at ng iba pang sektang Protestante tungkol sa pagiging Diyos ng ating Panginoong Hesukristo.
Sa kabila ng mga pag-aalinlangan, sa'yo mahal, ako'y may